Ayon sa matatagal ng kakilala ni General Emilio Aguinaldo na naging kauna-unahang presidente ng ating bansang Pilipinas, na ang dahilan ng kanyang paghaba ng buhay at tila walang kinatatakutang pagragasa nito sa kabi-kabilang gera laban sa mga Kastila ay ang kanyang pinakatago-tagong lihim na nung una ay tanging siya lang ang nakakaalam. Ngunit sabi, nung bago daw siya mamatay, ay napilitan na siyang banggitin ito at ibilin sa kanyang mga kaanak at malalapit na kaibigan dahil meron itong pinagpapalit na ritual para patuloy na protektahan na ngayon ay hindi man siya dahil matatapos na ang kanyang buhay, kundi ang kanyang palasyo. Totoo nga kayang may kaibigang kapre o protektor na ibang nilalang si General Emilio Aguinaldo mula pa nung unang panahon? Halina at samahan mo kaming silipin natin ang nakakakilabot na napakatagal na panahon ng urban legend na usap-usapan sa Pilipinas magmula noong araw magpahanggang sa ngayon, na siya nga bang isang mythical creatures na kaibigan ng naunang presidente ng Pilipinas na walang iba kundi si Emilio Aguinaldo. But before we continue, samahan mo kami sa linggo-linggo nating mga magagandang kwentuhan. Kaya don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng upcoming video na patuloy pa nating ilalabas. Umpisa na natin. Tara! Kahit pa man sa unang presidente at naging bayani pa ito ng Pilipinas, ay hindi maiiwasan na may nakakabit na kwentong bayan. Ito ay ang kagilagilalas na matagal ng usap-usapan ng mga taong malalapit sa kanya at ang karamihan sa Katipunero noong unang panahon ay naniniwala na si General Emilio Aguinaldo, ang unang presidente, ay may kaibigang kakaibang nilalang. Halina't samahan mo kaming silipin ng nakaraan para magkaroon ng liwanag sa mga tao sa kasalukuyan ang mga usap-usapan ng mga taong malalapit kay General Emilio Aguinaldo. Umpisahan natin ang lahat sa makasaysayang balkonahe sa Aguinaldo Shrine sa Kawit, Cavite. Dito unang winagayway ang bandila ng Pilipinas, tanda ng ating kasarinlan.
Siya ang general na tinanggap na maging pinuno ng Himagsikang Pilipino sa edad lang na twenty-nine. Naging presidente siya ng Republika ng Pilipinas, no, yung unang republika. Malaki yung papel ni General Aguinaldo doon sa pagbubuo ng ating nasyon.
Pero mahigit isang siglo mula nung makamit natin ang kalayaan, meron daw isang bagay sa bahay na ito na hindi pa rin nakakalaya. Ang bulong-bulungan nung nakararaming katipunero nung unang panahon ay di umano meron daw tagapagbantay ang bahay ni General Emilio Aguinaldo, nakakaibang nilalang.
Pag-usap-usapan na dito na may kapre, pero hindi ako naniniwala. Tagal na yan.
Kahit na ang katiwala nung una ay siya mismong hindi naniniwala, ay pinagpakitaan ito. At magmula noon, siya'y nagbigay patunay sa atin ng kung anong kababalaghan at kakilakilabot na nagbabantay sa bahay ni General Emilio Aguinaldo.
Nung tabako siya, kaharap niya ang kawa. Yun. May puno na malaki yan dito. Natakot kami, siyempre, malaking tao eh. Itong mga balikat malaki, malalaki mga braso.
At alam mo bang hindi lang isang beses itong nagpakita para kumpirmahin pa at patunayan sa atin na talagang siya ay tunay na naroroon, ay dalawang beses pa itong nagparamdam at nagpakita kay Mang Patricio. Noong isang madaling araw sa Aguinaldo Shrine, ay dapat ay mag-iigib si Mang Patricio sa likod bahay na may malaking puno. Doon ulit nagpakita ang kapre.
Yung nagbumba nga ako, kinabahan nga ako nung nagbumba na ako nung nakita ko siya. Lumingon ako ng ganyan, nakita ko siya na malaking tao. Halos pumantay sa gate ang ano niya, yung ulo niya.
At kung ang apo at kaanak na mismo ni General Emilio Aguinaldo ang ating tatanungin na si Mang Federico ay ito.
May mga nagsasabi sa akin, yung may mga karunungan sa kababalaghan na kung tawagin meron silang pangatlong mata, na sinasabi nila hanggang ngayon ay may naninirahan pang kapre.
Ito nga ba ang dahilan kung bakit tila parang humaba ang buhay ni Emilio Aguinaldo? Isa siyang general ng hukbong Pilipinas noong unang panahon nang napakaraming iba't ibang bansa ang sumakop sa atin. Ngunit siya ay nananatiling madulas at hindi nakitil ang buhay sa maraming labanan at namatay siya sa kanyang sariling sakit doon na rin mismo sa Kawit, Cavite. Maraming nagsasabi na itong nasabing kapre ay personal na kaibigan ng general mula pa nung unang panahon.
Kaya naman ang lokasyon sa Kawit, Cavite na Aguinaldo Shrine ay may pasadyang mga naglalakihan at talaga namang nagtataas ang mga puno sa likod nito. Totoo nga kaya na may kaibigan si General Emilio Aguinaldo na naging kauna-unahang presidente ng Pilipinas? Dahil sa angking galing nito na talaga namang hindi matatawaran ng mga pinagdaan ng labanan mula nung laban ng mga Kastila, Hapones at Amerikano at hanggang sa pamumuno ng bansa ay talaga namang naiiba ang ating General Emilio Aguinaldo. Hindi kaya may kakaibang aktibidades ding nagaganap doon sa Kawit, Cavite noong unang panahon.
Mahaba ang buhay mo, pero marami kang makakaaway dahil sa paniniwala mo. Maghahari ka sa isang kahariang hindi mo pamumunuan. Ganun pa may maraming magtatangkang umagaw sa iyo ng kahariang ito. Sisiguraduhin mo, hindi sila mamamatay dahil ang dugo nila ang lulusaw sa kahariang ito.
Pagkatapos ng lahat ng mga salaysay na iyan at ang mga patunay na buhay na magpapatotoo, ikaw na ang bahalang humusga kung paniniwalaan mo ito o hindi. Pero bago ang lahat, gusto mo bang malaman sa aming part two, ang susunod na kabanata ng kwentong ito ay kung paano nakilala ni General Emilio Aguinaldo yung kanyang natatanging kakaibang nilalang na kaibigan. Huwag mong kalimutan mag-subscribe, i-hit mo na ang notification bell para tuloy-tuloy na kasama ka namin sa aming kwentuhan linggo-linggo yan.
Weaponize your curiosity with extraordinary belief.
Umberto's Project.